Hello mga ka-everyone. So karon na pod is magpadagat na pod ta karon kauban ang akong mga barkada. Samtang naa mi diri sa kadagatan, nangita mi og mga sawaki nga among masud-an. Di lang kay sawaki, pati na ang mga makaon nga naa diri sa dagat. O samtang naglakaw-lakaw dinhi akong mga barkada guys is nagchika-chika pa na sila oh. Sindahan sila ni upang pangita og mga sawaki. So wa man jud sila nakita nga sawaki, adtuon sa nato ni sa unahan guys. So mao dinhi ang view nga naa sa kadagatan diri sa Magtungtong ug napoy pinakanindot nga sunset nga among nakit-an, super kalandag. Mao.
So hi guys, nandito po kami sa dagat. So ngayon is mangunguha tayo ng sawaki o sea urchin.
O samtang galakaw-lakaw taon ko diri guys, medyo nasilawan ko sa sunset. So ni wa jud ni siyang gibidyohan kay grabe kanindot sa views guys, pero hago man sig tanaw-tanaw kay medyo silaw. Padayon na lang ta ani. So murag hapit naman mi mahuman guys, i-timelapse sa man namo ang among pangaon.
A few moments later.
So mao ra to guys, daghang salamat sa pagtan-aw. God bless all and more blessings to come and more upload in my videos.